Hello, mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Andito ko ngayon sa aking farm, yung pinagtaniman natin ng mga gulay. Ayan siya, oh. Ang gagawin ko po dito ay maglilinis tayo dahil pa-winter na. So, kailangan nating linisin tong ating mga pinagtaniman ng mga gulay. Ayan siya, guys. So, ito, tatanggalin ko yung mga plastic na yan. Simula dito hanggang doon yan sa dulo. Lahat ko yan tatanggalin, tong mga kahoy, puno ng okra. Ayan, kailangan natin tanggalin yan. Yung mga damo-damo na yan. Dito pa sa kabila. Bali, apat na plastic ba to? Ay, apat ba to? Lima, limang plastic. Yan yung plastic niya, guys. Kailangan ko tanggalin yan. Ito yung mga bell pepper. Ayan siya. Ayan yung mga bell pepper. Ito yung mga Baguio beans at mga sitaw. Andoon sila. Ayan. Kailangan ko itong linisin. Tatanggalin ko rin tong mga bakal na ito. Ayan. Ayan siya. Ayan ang ating lilinisin. Ito naman yung pinagtaniman natin ng kalabasa. Tingnan nyo guys yung sa sobrang lamig. Tingnan nyo yung dahon ng kalabasa. Ayan o. Ganyan ang resulta ng ano, malamig. Pag malamig na siya, ganyan na siya guys. So wala ka nang makikita dyan na fresh na dahon. Mga lanta na lang siya. Ito na, hibala ito. Hindi siya nalanta ito. Oh. Parang ayaw niyang mamatay dyan eh. So ayan guys. Ako ay maglilinis. Mag-grass cutter tayo. Nagdala ako ng pang grass cutter guys. Dito sa loob ng aking truck. Ayan, may dala tayong pala. Ayan. Mayroon tayong mga anik-anik dito sa sasakyan. Ayan ang ating mga grass cutter. Ayan. Mayroon din tayong music kung pampawala ng ano. Ayan, mayroon tayong Bluetooth dito. Pag nalubat ito, mayroon tayong naka-receive doon sa bag na itim. So, ayan. Ayan, so ito naman yung ating gasolina na gagamitin para dito sa grass cutter. Ayan siya. Ayan. So, ayan guys, tayo ay maglilinis na. Medyo maaraw ngayong araw. Mamaya lalamig na naman ito. So, tingnan nyo guys ang kagandahan ng mga kahoy. Malapit na siyang mag-iba-iba ang kulay. Merong orange, red. Ayan siya. So, ayan. Ito yung pinagtaniman ng tabako. So, bubuldoserin din yan dahil yung damo na yan, pinatubo talaga yan para maging maganda daw ang taniman ng tabako next year. So, ayan guys. So, andito tayo ngayon. Ako ay mag-grass cutter na, maglilinis. Puputulin ko lang ng grass cutter yan para madali. So, ayan guys, samahan niyo po ako. So, ayan, maglalagay na tayo ng mask. Ayan siya, para siyang ano.
Tapos, kailangan ko siyang magganito para pang pag nag-sunglass tayo, hindi siya mag, ano ba tawag nun? Dumilim ang aking sunglass. So, ito, maglalagay din tayo nito. O, di ba? Para tayong, ano, ninja. Kaya lang ginagawa natin, guys. So, tapos ito, magsusombrero tayo para hindi tayo mangitim. Ayan, ayan siya. Then, magsasunglass tayo para hindi tayo mapuwing ng, pag nag-grass cutter tayo, hindi tayo mapuwing ang ating mata. Tapos maggagwantes tayo. Ayan siya. Ayan, oh, ayan. Para lang tayong, ano, o, diba? Ayan ang aking ginagawa. So, kailangan kong mag, ano nito. Ayan. So, ito, sana yung ating grass cutter. Saglit lang mga kaibigan. At tayo ay mag-grass cutter na. Wow! Ang bigat nito mga kaibigan. So, ito yung aking gagamitin. Ayan siya. Magpapatunog na. Ay, bubuksan ko na pala yung engine niya. Ha? What happened? Baka ano na. Hindi siya mabuhay, guys. Saglit, guys, ha? So, ayan. Mag-grass cutter na tayo. Parang okay na yung makina.
So, ayan guys, naputol ko na yung ano ng mga okra kahoy. So, ayan guys. Gagawin ko na ito. Madami tayo dito. Ayan. Higa tayo manzanita. Bilis lang mag-higa. <laughs> Diba? Tuloy ko guys. Parang umuusok tayo dito. Parang nasa Pilipinas lang mga kaibigan. Diba?
Imoy kong binisita, igaw di supot na. Nangit do si dua, maam-amahan siya.
O, diba? Pag nagpausok, parang nasa Pinas lang. <laughs> So yan guys, bago ko ika-cut yung puno ng bell pepper, kailangan ko munang harvestin yung mga natitirang kaunting dahon at bell pepper para mapakinabangan niya. May bunga pa siya, oh. O, di ba sayang? So ayan guys, ako ay mag-harvest na. Wala na ito. Ano, wala na kasi ito. Wala na ito. Kaya kailangan natin kumuha ng dahon ng dahon. Wala na ito. Wala na ito. Gamitin natin pang usok.
Imoy kong binisita, igaw di sukot na.
Gandang ano, may umuusok, parang nasa Pilipinas lang tayo.
Langit do si dua, maam-amahan siya. Lupion
Meron pa siyang bunga. Ayan o. O, diba? Ito yung dahon ng sili, tapos ito yung bell pepper. Kailangan na nating mag-harvest dahil sayang, ilagay ko sa kahon. Grabe. Tama na to. Marami na to. Pwede na ito. Ang dami ko pang na-harvest, oh. May mga ano pa siya. Bunga. Ayan oh, bunga. <laughs> Hindi naman ko na yung bunga tsaka tangkay. Ito may talbos ng kalabasa. Ayan. Yan ang ating na-harvest, mga kaibigan. So, gagrass cutting ko na yan. Ayan oh. Ayan. Nakakatuwa dito sa bundok. Yung nagpapausok ka, di ba? Ayan siya. So, kailangan ko na siyang grass cutterin dahil para matapos na tayo.
Ang bilis. Ayan oh, may nakuha. <laughs> May nakuha pa akong sili oh. Meron pa doon akong nakita. Kailangan ko siyang harvestin kasi sayang siya. Ayan. Saglit lang mga kaibigan. So yan guys. Ang gagawin natin ay tatanggalin na natin itong mga ito oh, itong mga pinag-grass cutter natin. Kailangan nating ipunin banda dito dahil para matanggal na natin itong mga plastic. Ayan siya guys. Ayan siya.
Namatay na yung apoy. Buldoserin na lang yan. Dahil mabigat yan eh. Basta ipunin lang dito sa ano. Dito sa... So, ayan siya guys. Pag natanggal na ano ko na to, natanggal ko na to lahat. So, kailangan ko nang tanggalin tong mga plastic. So, kailangan ko ng ano yan. Tanggalin para bubuldosirin na ito. Kung sa ano, lilinisin siya. Ganun. So, yan guys. Natanggal ko na yung mga bakal. Ayan siya oh. So, yung mga plastic, bukas na siguro yan kasi ano na eh, alas 4:30 na. So, padilim na. So, bukas ko na lang tatanggalin yung mga plastic kasi hindi na kinaya ng ating power. So, at least yan. Natanggal na natin yung mga damo dyan, yung mga ano. So, ang gagawin natin bukas, tatanggalin na lang natin to. Ayan o, nakat ko na siya dito sa pinakapuno niya. Ayan o, wala na siya dyan. Kinat ko na siya, ayan. So, ito tanggal na yan. So, bukas, aanuin ko na lang yan para malinis. So, ayan, dito na ano ko na rin doon. Yung pinagtaniman ng kalabasa. So, ayan, yung mga bakal guys, hahakutin ko na to. Ayan o, hanggang marami yan, hanggang doon yan o. So, hahakutin ko na yan. Ngayon yung anak ko mga kaibigan, ayan o, nagbo-bulldozer na siya. Ayun o. Anak ko yan, nagbo-bulldozer siya. So, ayan. So, ayan guys, hakutin ko na muna yung ano, at ilalagay ko na dito sa truck. Tingnan nyo, mayroon pa tayong mga na-harvest guys. Ayan, mayroon pa mga sili. At mayroon pang mga kalabasa. Ayan o. Oh. Diba? So, ilalagay ko na dyan yung bakal. So, ayan guys, samahan nyo ako maghakot ng bakal.
So ito guys, hahakutin ko na tong mga bakal at ilalagay ko na sa truck. Bilisan ko na kasi mayroon na siyang lamok. Ayan. Lagay ko lang dito sa truck. Para bukas ito na lang yung aking gagawin. Ayan, ang aking gagawin ko ay ito yung ano na lang. Mga plastic, saka mga damo-damo. Ayun ang aking gagawin dito. Ayan. Bilisan ko na kasi mayroon pa palang lamok dito. Malamig na eh, mayroon siyang lamok. Ito, ko na rin kasi para hindi masayang ang aking biyahe. <laughs> Diba? Kailangan natin tanggalin to kasi bubuldoserin to eh. Para hindi kasi mauwi sa ano ito, tanim. Ano ito, ano ito, ito. Ito, ito, ito. Ito, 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 mabilis. Ayan. Aking magtitinda ng bakal eh. Ayan. Bili tayo ng bakal. Ibenta natin to para meron tayong mabili ng asin. <laughs> O, di ba? Wow. Marami pa siya. Kailangan natin magdali dahil Yan dito. Pag nagtanim ka, ikaw magtatanim, ikaw mag-harvest, ikaw pa yung magliligpit. Ganyan ang buhay dito. <laughs> Yan. Ay, mambabakal po. <laughs> Yan yung anak ko, nag-spreader siya. Hindi ba nakita yung tractor? Yan. Kukunin ko yung na-harvest ko kanina na talong. Sayang na. Ano pa kaya ang kanin ko? Narinig mo pa kaya ito bukas ko na?
Good morning si Inday. Diba? Wala, hindi ako nagnap kaninang tanghali kasi para masimulan ko na dito. So, bukas ko na lang yung tatapusin, di ba? Ayan ang na-harvest kong talong. Ayan oh. Talong. Sayang to eh. Kung binili natin to sa tindahan, mahal na to. So, ayan. Thank you for watching. God bless. Maraming salamat sa inyong panonood. At tayo ay nakapag-harvest. So, ayan. Tingnan nyo mga kaibigan. Tingnan nyo mga kaibigan na nailagay ko na dyan sa truck yung mga bakal. Ayan na siya. So, ayan. Pwede na natin ipakilo yan. <laughs> Joke lang. Tapos, ito pa palang mga pala. Ilagay na natin dito. Ito yung mga taling ginamit ko. Yan ang mga tali yan. So, kailangan natin i-save yan dahil, ano, kailangan pa yan next year. Pwede pa siyang gamitin. So, ayan. Nailagay ko na dyan. Meron pang gulay. Ayan, oh. O, di ba? Meron pa dyan. So, ayan. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.
Do you wanna know? The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.